Magluto muna tayo mga lods ng ano mga lods, sinabawang salay. Salay na isda mga lods. Ito mga lods, oh. Mga salay isda. Yan. Lagyan natin ng asin. Seasoning, magic sarap. Yan mga lods. Lagyan natin ng konti. Takpan muna natin mga lods para kuluin muna natin. At ayan mga lods, kumukulo na yung mga lods yung ating sinabawang isda. Ayan, mga lods. Huwag natin matagalan mga lods kasi madudurog itong isda na to. Ihalo na natin kaagad yung ating malunggay. Malunggay halo natin dito mga lods. Maganda itong malunggay kasi maganda ang benepisyo nito mga lods sa katawan natin. Kaya ano, kunting timpla na lang ito mga lods. Ano na, luto na ito. Ito madaling lutuin na ulam mga lods. Sinabawan na isda. Lagyan natin mga lods ng konting patis. Yan. Lagyan natin ng konting asukal mga lods para mabalance yung ano, yung alat. Yan mga lods. Luto na yan mga lods. Napakadali na lutuin mga lods. Okay na yun mga lods. Medyo wag natin tagalan mga lods masyado yung malunggay kasi papait. Tama na yan siya. Okay na yun mga lods. Luto na. Yan ang kumain.